Good morning mga titay. Bale, dito ako ngayon sa spot dito sa Bantigi, Barangay Bantigi, Roma Beach. So, hangin na dito ngayon. So ito yung inaabangan natin. Kasi baka makapagpa strike tayo ng mamaw kasi meron dito mga GT. Pero ngayon kasi ano pa, low tide pa. So peak nito alas 10. Pero try ko na din na. So ito yung setup ko, ipapakita ko. Kasi ito yung ating pangmalakasan. So medium heavy. Tapos naka 5,000 ano siya, series. Na tapos good catch yung ano niya, yung rod niya. So yung line ko ano, 40 pound. Yung leader line 50 pound. Tapos yung ating gagamiting pamato ay copper 30 grams. At itong isang setup naman ay itong ating 4,000 series na sisir. Tapos Shadrack. Ang setup po dito pang bait and wait. Pag halimbawa medyo kumalma, ayun, pwede tayo mag-set ng bait and wait. Ano lang, parang ano lang, backup lang kung sakali. Pero ngayon mag-aano muna ako, papapper muna ako. So, pag walang kumakagat sa popper, papalit ako ng ibang lure. Ayun. So, bale, nakalandfall na yung ano eh, si Bagyong Tino eh. Hindi ko alam kung category siya, super typhoon or typhoon. Pero ang lakas niya. So, dito malakas na yung hangin, pero wala pang signal warning dito sa Pagbilao guys. So, sa ibang lugar talaga malakas. So, kahapon siya ng signal number 4. At yun. Dasal ko din na nawa ay walang maging fatality at saka wala masyadong casualties pagdaan ng bagyo. Kahit sanay na tayo mga Pilipino na daanan ng bagyo sa ganitong kondisyon, I hope and I pray na dadaan lang yung bagyo Ingat kayo dyan mga kabayan, lalo na sa Samar, saan pa ba yung mga lugar na tamaan dyan. Dadaan din siya ng Palawan, eh. Siargao, yun yung narinig ko sa balita. So, ingat mga kabayan, be alert at maging watchful kayo. So, yun lang, concern ko lang sa ating mga kababayan. So, start na ako maghagis-hagis dito habang nagkakaroon ng alon-alon na malaki. So, active kasi yung GT kapag ganitong ganitong panahon. So, yun lang guys, let's go. Woo! Lalakas na ang hangin. First cast. Ah, lakas ng hangin. Woo, grabe. Lakas ng hangin. <laughs> Woo! Fishing pa! Fishing pa! Grabe, nabagyo na guys. <laughs> Grabe. May barakuda nasa tabi. Guys, may barakuda. Nasa tabi lang. Muntik na. Hindi ko na videohan. Makakano ako na rin. Tsaga-tsaga lang.
Laki nun na ba? Di na hook set. Ang laki nun. Ang laking barracuda nun. Sagay natin sa popper, baka makuha. Lord, bigay mo na sa akin, Lord. Dito na ko. Ay, barracuda. Ay, pugi. Donate. Donate ang ating popper. Wala, natanggal. Hindi pala maganda yung pagkakaano ko. Bonus, sayang. Sana lumapit dito para mo. <laughs> Wala. Bonus talaga. Alam natin kung ano yung namumuti dito. Galunggong yun, talakito ko, ewan. Ano kaya, si Baring kaya nila itong hipon. Yun. Meron, positive. Dami oh. Ay, sayang. Nakatib, nakatib.
Ay, sinuot na. Lintis ka. Yun, wala. Kinakain nila. <laughs> Kinakain nila. Kinakain ng hipon. Yan. Oh, kung ano yun. Ah, di nadadala. Yun, yari. Yari, yari. Ay. Ito. Yari guys, oh. Ano to? Hindi ko alam. Ala po to ah. Iba ang kumagat. Yari, oh, first fish natin. Wala po ang kumagat oh. More way to go. Wala na akong popper. Minnow na lang. Puro damo ah. Yun, may nakagat dito. Kaya yan, snapper. Maliit din. Iwan madala oh. Ba, nadala oh. Ay, usuhos. Walang yan, usuhos ka. <laughs> Usuhos guys. Ikaw po. Ikaw. Ay, usuhos nga. <laughs> Sari-sari. Ay. Sari-sari. Saka muna. Saka. Usuhos pala yung nakakagat. Baka nga usuhos yung mga yun. Ay, minnow naman tayo, 12 grams. Habang hindi masyado pa naghahangin.
Ay, pugi! Ay, sus! Wala na yung 12 grams ko. Ano ba naman yan? Lugi na ako ah. Nakakabarino. Baka may usuhos. Ang damo. Damo. Ano to? Ako. Alimango. Dadaling kita. Ubus ay. Taga saan kayo, bossing? Taga saan po kayo?
Ha?
Taga saan po kayo?
Cagayan ako.
Ah, Lucena.
Lucena.
Pag Lucban ako. Madalas kayo dito, kuya?
Madalas kami dito. Sa walang pasok, Sabado.
Nag-try na kayo mga ano, markel ng bangka. Try nyo.
Wala bang kami. Alam mo ito, dadalawa na kami.
Ayo.
Kailangan
Kaso mahal maningil dyan. 3.5, malaki. Dapat kayo mga ano, lima.
Markila kami dyan ay tatluhan. Skip pa kami.
Hirap pa magtatibay.
Hirap pa, 1.5. Doon lang kami. Tapos dyan sa paligid niyang jetty.
Hapon.
Maghapon. Doon talaga. Sigurado. Kuya. Oh, dyan sa may ano na yan? Yung kasama ko yung nakahuli ng talakitok. Gamit ay ano ay, buhay na hipon. House lure din. Nakahuli ka na, bossing?
Isa lang. Naturo.
Kasuhos. Ito kuya, XUL? Ito.
UL.
Ah, UL yan? Ang liit ano?
Mm.
Ba't ang UL ko ay na, ano, malaki? Oh, sarap ng bite niyan kapag kaninang maga talaga. Grabe ang daming isda kanina. Nagtatalunan.
Maganda pag magang-maga.
Magang-maga. Nandito ako ay 6:30. <laughs> Last bait. Grabe ng dalawa. Oh. Grabe. Kailangan mo kailangan basa, tuyo ng damit. Nasakit yung katawan. Mamaya-maya, pack up na tayo. So, para di na tayo gabihin sa daan. So, time check, magpa-5 na. So, suko na ako. Pagod na yung katawan ko kakahagis.
Oh. Ayun, hanggang dito na lang muli guys. So, kakunting nahuli natin. At least di zero. Tsaka na-experience ko kanina yung ano, yung muntik ng kagatin talaga yung popper ko. Dito lang oh. Diyan mismo, muntikan na talaga. So, babalikan ko to. Hanggang makamamaw. Yun lang guys, sa araw na to, adventure natin, mga tipay. So, see you sa next video. Fish on! Yang Joey na. So, <laughs> bawi next time. Bawi next time. Babalikan ko yung barakuda na yan. Makakahuli din ako ng mamaw dito. So, bali, next fishing adventure naka-scheduled ay sa ano kami, sa Malapad, sa Burgos. So ano siya, bottom fishing. So sana makamamaw tayo doon, talakitok. So gamit namin doon ay live bait. Tapos magdadala din akong patay na hipon. Yung tira ko ngayon, medyo madami pa tong tira kong ano eh, patay na hipon. Yun, kasama ko si Master, yeah, si Master Pado, tsaka si Kuya Ton. Si Eson ay nag-back out at merong gagawin. So, naghanap ako ng isang kasama. So, dito na talaga guys. At ayoko nang magpadilim sa daan. Kasi malamig, tapos pag-ulan pa. See you sa ating next adventure. Fish be with you. Fish on.